Wish to thank the good Lord and all our constituents in the fourth District of Pangasinan, composed of Dagupan City, Mangaldan, Manaoag, San Jacinto, San Fabian, na ako'y binoto nila muli bilang congresswoman ng fourth District of Pangasinan. Ah, nakakataba ng puso yung pagtanggap nila sa akin sa lahat ng municipalities at sa Dagupan City, ah, yung kanilang ah, eagerness na makatrabaho ko ulit. And I'm so happy na ramdam na ramdam ko ang pagmamahal sa akin ng tao at binigay ko rin naman sa kanila ang aking pagmamahal.
So, ah, mas marami bang nakuha yung boto ngayon, ma'am?
Mas malaki.
Mas malaki.
Mas malaki. Ah, it's like um, eighty-five percent of the votes. Yes. Oo.
Kumpara sa previous na
Laban.
Ah, pareho lang, but we have more voters now eh.
laban niyo?
Ah.
So, syempre, mas malaki na yung boto ko. So, I'm very thankful. I wish to thank everybody. Lahat ng mga media, lahat ng mga kabaleyan, lahat ng aking mga, mga nanay, mga ka-G, mga bata, pati mga six years old, kanta ng kanta ng aking jingle. So talagang I'm so happy na naram, at naramdaman ko na talagang ah, welcome na welcome pa rin nila ako bilang congresswoman sa fourth District of Pangasinan.
Marami pong nagawa si Congressman Toff sa fourth District. May tutuloy, tutuloy niyo po ba ito? Ah, dagdagan? Kung wala.
Siyempre naman, ipapagpatuloy ko lahat ng mga gawa ng aking anak na millennial. Isasama natin ang programa ng mga Gen Zs, ng mga nanay na tulad ko. Isasama natin lahat ng programa para maidala sa Kwarto Distrito ang magagandang mga mangyayari dito sa ating distrito. You just wait, you'll be surprised. Kami po ni Cong Toff will work closely together and si Kuya Joe De Venecia, si Serbisyong three in one, a former speaker, a former congresswoman, now congresswoman, and si Cong Toff De Venecia, gagawin namin ang programa para sa ikabubuti ng ika-kwatro Distrito ng Pangasinan.
Thank you po.
Thank you so much po.
Thank you.
Thank you. Thank you.